Testingan natin. Baka lalong malakas ito. Nakainom na ng suka.
Sabi niya, panlaban ko na to ah.
Hindi ano ganyan Pero makiinit.
Patay na, ano?
Ba nagkatay na kayo dito dati?
Oo, <laughs> sinasaksak lang yun. Ngayon ito'y subok lang. <laughs>
Ano, experiment.
Suka lang yan, ang katapat niyan.
Buhay pa.
Lasing noon, pag nalasing noon.
Pag-wild, no?
Oh, big mo siya ni eboiTV, di ba?
Ha?
Habang piano.
Ah.
Kaya baka makawala.
Kaya,
Baka matamaan tayo ng ano ba? Baka man, man, manuwag. Wala, ay, buhay pa.
Nagtutulog-tulungan na. Tinusok yung mata.
Tulog-tulugan lang pala ito. Sabi mo dali, mamatay.
Hindi. Ano man ang dali niyo ay suka daw pa inom yung suka.
Tinusok yung mata.
Yung suka kumalang. Hindi tigbak yan. Yeah, yeah.
Sabi, aji ba mo? Ilan niya yung mata mo?
ano yan?
Aji ba mo?
Oo.
Edwin, ilan niya yung mata niyo, no?
Kala mo tumirik yung mata.
Sabi. Posible hindi mamatayan, hindi na makahinga. Baka manuwag, tamaan tayo ng nasungay.
Supukit. Supukit.
Kaya nga.
Kaya hindi makakuha na oh, hinga.
Bigla na guman niya, no?
Hindi ba ito matay?
Patay na.
Wala, tumirik na yung mata.
Wala na. Pangkilaw na lang yung suka ni Danny. Wala na. Patay na.
Ano nga, oh?
Mabuhay pa ba yan? Hindi na nga makahinga oh.
Paglit lang, no? Inapi si Bob, no? <laughs> Inapi, no? Huling yahog niya, no? Inapi. Huling yahog, inapi sa akong, no?
Pag nasa video pala yung boy.
Oo.
Wala na, kay Danny. Natando ka na.
Kaya ang suka mo, pang kinilaw na lang yan.
Para basic lang para.
Ha?
Oo, parang buntis yan.
Teka, ang hangin din. Laki na ng braso niya. Oh. Tumabo yung braso.
Ang baba kaya eh. Dani.
Bumbawi, ikaw bumbawi. Bumaba ko. Para maano pag yan nakacheck yan.
Yung pa ako matayin
Ah, tinan mo tumataba. Kakahangin dito.
Putang ina, usok naman yan.
Hmm.
Ano yan?
Hindi pa.
Ha?
Sub, sub! Net, sub, bomba. Pagod siya ano, ladyo. Basketball nga, may sub dito pa ba? Tigas na. Parang, parang interior.
Parang vulcanis ah. Ano? <laughs> Parang vulcanis na kaya ito makbo.
Kulang pa nga.
Kulang ba yan?
Labas na yung Pearl,
Para madaling ano, pagka ano, yung balahibo niya, madaling makayod.
Ay, ano, sumasabal na oh.
Nang butas yung vulcanizing. <laughs> Dapat.
Mababa, di, isa ka na naman dyan. Okay na, urutan lang kita. Sure kaya ako.
Kaya nausap. Oh, init.
Dapat yung ano pala ito.
May hawakan?
Oo, may pitchel. Oh. Ay, ha, ano naman. Ikaw baga ang barangay tanod.
Ay, ako ito.
<laughs> Kaya? Kaya mukat?
Hmm.
Kaya ang dami. Kaya mukat.
Ay. Ngayon ako nakakamit ng kambing.
Parang lang din yan baboy. Sabi payat. Ang taba man oh.
Hindi pinayangin ay.
<laughs> May makakita doon ng tao na manada. Aba, ganda ng katawan ng kambing ng kinatay.
<laughs> Botchog. Ang buhay, wala ka
Tali mo na. Yan, tali mo doon.
feeling.
Ay, ay, ikaw mo. Makuras yan.
Ay, putol.
Dikit, isa lang. Yan, kaya isa lang. Yan naman.
Hmm. Wala pa isang daang kilo.
Ah, wala pa. <laughs> Ay, patatagalin mo eh.
Hindi pa sa tagalin ko sana parang
Uh-huh.
Ito mag-isang daang kilo.
Ay, ito kanina. Be, asa ito may pag.
kulang yan to. Yan ang ulo ang unay mo. Kanya, kanya ang ulo.
Yan o.
Matador din pala to.
Hmm?
Matador ka din pala.
Practice yung tayo.